Yung aasikaso doon.
Saan ba yun sa inyo?
Hindi na nila inaasikaso.
Doon sa, ano, 13.
Pagtapos.
Uy. Di umarap siya.
Lagi lahat sa contractor niya.
May ano ka dyan? Top cap?
Wala na. Top cap naman yan ah.
Sakto.
Hindi, alam ko na pre, sikipan mo na lang.
Sa dulo nga ng top cap.
Ay, hindi pala pwede.
Bakit?
Mahaba yung bolt mo, di ba?
Oo. Yun nga yung kagaya ng ginawa mo sa nakaraan.
Sikipan mo ulit yung stem muna. Dalawang stem. Ang parts ni Tino. Hiwa-hiwalay. Forks, nakaida. Stem, nakaida. Ano pa ba? Wheelset, na kay Jerry. Pati frame. At seat post pala. Pero wheelset, Tino, tsaka frame. Seat post. Kay Da. Bars, stem, ano pa ba? Forks. Front rim. Pero swap yung front rim eh.
Magaling si Ate Min pag ano sa bahay.
Ang.
Oo.
So ano lang ako ngayon eh. Upload ng kahit ano.
Sinisipat niyo rin.
Ang.
Tapos, ang maganda doon kay ate, siya nag-design ng bahay.
Doon.
Baka sa design.
Hindi mo lalo komportable floor plan namin dyan.
Sakto lang pre. Ay gago, bago yan ah.
Ito. Yun nga, yung pirma pa lang namin
Nag-viral din to.
building permit pa, yung mga ganun.
Nung in-upload ko yung ganyan.
Hindi mo na kailangan ng ganun. Kahit
Ito nag-aayos din ah.
Ang mahirap lang sa amin, walang building permit. Mahirap wala Grab
Hindi, maglalagay pa siya yung isa. Asa na yung isa mo paano?
Wow.
Gago, hindi na.
Ganun ako.
Kalat-kalat ang puto.
Yan, magkano lang parang tapos yung bahay mo.
Bahay,
Pero mababa lang yun, mababa lang.
Pero pag delay ka, kasi mainit.
Yung sa amin, ano yung sa amin 3 years ba, 2.5 lang. Mas mahal pa ang monthly dues namin to sa subdivision.
Mahal talaga.
Binayaran to. Sabi, parang nasa ano siya eh, nasa 4,000.